Alright guys, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat, no? Uh, ngayong araw ay Sunday at nandito nga tayo sa BODEGA NI NINONG. Okay, so tara i-update natin yung mga uh, gadget nila dito sa Bodega Ninong. Ang Bodega ni Ninong ay matatagpuan sa Block one, Stall number thirty-two, Bagong Palengke, Taytay, Rizal, no? So ayan guys, so dito ganito yung bubunga dito. So sa mga hindi pa po nakakalam guys, no? Hi ma'am. Uh, ang Bodega ni Ninong ay marami na rin silang mga iPhone, no? iPhone products, no? Kagaya niya, no? So bago tayo pumunta dyan sa iPhone, check natin yung mga dito sa loob.
Ito, three three. Ito, three five. Baba ko na lang ng two hundred.
Ayun. Para sa mga naghahanap ng mga laptop, mga murang laptop, Chromebook. So eto, marami ho rito sa halagang five one nine nine. Ayan guys, no? Hmm.
three plus five, oh. three plus five gig RAM.
So ayan guys, marami silang mga laptop, Chromebook sa halagang five one nine nine.
Pero kung ako sa'yo kuya, dito ka na lang.
Ayan si Bossing, oh, dalawang kinuha, oh.
Naka-sale na po siya kasi four nine yung dating price niyan eh. Naka-sale na po kami ngayon.
So eto guys, yung kaganapan dito sa Bodega ni Ninong.
Diyan ka na lang kuya. Maganda yan.
Ayan, oh. Ayun, oh, si sir. Ano yun sir? Dalawang phone? Kukunin niyo?
Hindi, eh, kapabili lang sa akin.
Ah, pababili. <laughs> So saan pa po kayo yung galing yan, sir?
Taguig.
Taguig. Ayun, si Taguig. Sa Taguig pa si boss galing. Paano niyo po nalaman yan, boss?
Sa TikTok.
TikTok, ah, Facebook, TikTok, or YouTube. So ayan.
Sinabi rin sa akin ng pamangkin ko eh. Ano rin siya sa TikTok. Si Stephanie.
Hmm, apo. Iyon. So ayan guys, oh. Ayan, pang gaming na po yan.
Maganda nga ito eh.
five thousand milliampere yung battery niya.
Pabili lang sa akin, kaya bibili.
Anong tatak ko niya?
Itel P sixty-five. Maganda yan eh.
P sixty-five guys, no? Ayan, no? six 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 four.
four five nine.
Itel gaming phone.
four five nine.
four four six.
Ayun, no? four, ah, four six four five nine nine pala.
four six four five nine nine.
So ayan.
eight gig na siya. four plus four.
Mm-hmm. eight G B one two eight. Aba, pangmalakasan na yan.
Oo, pang gaming.
So, oh, gaming. Tsaka yan guys, oh, marami sila rito. Kagaya niyan, yung tablet.
Ano pa yung binibenta niyo?
Marami po kuya. Ito na lang.
Ayun, oh. Kagaya nito guys, oh, come on, come on. Ito, pang gaming to sigurado. Ah, two five six sixteen G B, come on. Ano yan ng Tecno, no? Bali, ang presyo po niyan is nine thousand four hundred ninety-nine. Ayan guys, oh. Okay. So, meron sila rito is twenty-three sa halagang seven one nine nine. Ito yung mga gaming phone nila. Ayan, no? May R S four. Ang R S four nga pala guys ay six. So ito guys, yung mga pangmalakasan nila na mga gaming phone. Meron po silang Note forty Pro. So ang specs po nito is two fifty-six sixteen G B yung RAM niya po. So seventy watts all around, all round fast charger. So guys, yan, no, ten thousand nine hundred ninety-nine. Gawa po yan ng Infinix Note forty Pro. So ayan. Ito rin, yung zero thirty. Ayun, ang ganda na yung sound niya is J B L two fifty-six sixteen G B rin yan. So sa halagang nine thousand one hundred ninety-nine, no? So ayan. Meron din sila rito yung budget phone, Infinix na Smart eight, one two eight, eight G B. So ayan, four thousand four hundred ninety-nine lang siya. Ito rin guys, no, four six nine nine yung Redmi thirteen C, four six nine nine. Meron din sila rito yung mga Samsung Galaxy. So ayan, no, three nine nine nine. Ayan. Meron silang A eighty. Yung A eighty nila is one two eight na rin yun, yung storage niya, eight G B one two eight sa halagang four thousand two hundred ninety-nine. eight fifty, three thousand four hundred ninety-nine, eight G B sixty-four. Ayan. Dito rin guys, no, may mga Poco sila. Poco sixty, C sixty-five, no? Bale, four seven nine nine. Ayan. Yung Poco C sixty-five, four seven nine nine. Meron din silang Note sixty sa halagang five C, ah, five nine nine nine. So Note sixty, five nine nine nine. Bali ano yan, gawa ng Realme. So ayan guys, magpapasko na. Pwede na po tayong maka-avail ng kanilang mga murang cellphone dito. Pangregalo sa ano, kaibigan, mga kaib-, kinakaibigan, mga mahal sa buhay, no? Girlfriend, boyfriend, or sino man yan. Yung mga budget phone, meron din ho sila rito. Ayan na, kompleto. So yung mga package nila, no guys, no, mga package ano nila, mga buy one take one. Meron din ho sila rito.
Kagaya nito, no? Oh, sobrang mura naman yan.
Ganda yan, madam. Yan po yung previous.
Ah, bali dalawa na ho ito, no? Yung mga bundle nila. Kagaya na ito, bundle seven seven nine nine. Isang A fifty na cellphone, tsaka Spark thirty C. So, meron ka ng mini fan and then stand phone sa halagang seven seven nine nine. So, ayan guys, napakarami ng kanilang mga bundles dito. Ayan. So, yung mga individual po nila rito, no? Pag bumili po kayo ng mga individual is meron po silang, ano po yun ma'am? Pag may individual, may freebies. Automatic may freebies na po siya. Kunyari, mga individual na binili yun. So, yun guys, no? Pag bumili ka po, is meron ka na automatic na freebies. Yun, ang bigat, oh, baka mamaya phone pa to, ah. O, yan. So, yan guys. Ito, six seven nine nine. Dalawa na yung phone. A fifty mga bundles, no? Ayan, no?
Kung isahan lang po, may pa-previous pa po kami.
Hmm.
Ito yung mga bagong labas Tecno.
Redmi A three.
one twenty siya, madam.
six five nine nine.
Meron tayo na
Eto, two five.
So, dalawa na yung cellphone mo.
isahan na seven thousand, may power bank.
May freebies pa. So, ayan guys, no?
Yan. two five sa Q five, madam.
Sobrang mura. Ito, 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 ito. seven five nine nine. Ito na yung ano, gaming phone, no?
Isa lang.
Kasama ko power bank.
Meron siya. Oh, dalawa to, ah. A fifty C. Sus, grabe, no? Murang-mura na, guys. So, kung kunwari kayo po ay magkaibigan, um, pwede na po kayong, ano, kung nagbabalak kayo ng phone. So, pag-ambagan nyo lang to, seven five nine nine, bahala na kayo kung saan mapupunta ang gusto nyong phone.
Ito naman yung one
So, ayan.
three seven, eight four seven, madam. one twenty siya. Daming tao eh. Itong maganda.
O, ayan, no? So, ayan guys, no, hindi lang mga cellphone ang binebenta rito. Meron din silang mga, ah, T V, speakers. Ayan, kagaya nito. Ang spe-, ah, Bluetooth speaker nila ay, kunwari ito, ah, two one nine nine, may free na siya ng microphone. At minsan mayroon pa siyang micro S D, S D card, no?
Yes.
So, ayan, ito guys, oh, yung mga wireless microphone nila for only nine nine nine. Dalawa na ho yan. Yung mga smart T V nila, so twenty-two inches, two nine nine nine. So, murang-mura na, no? Ito rin, na thirty-two inches nila, four nine nine nine. So, ayan.
Yes, ma'am.
So, ito, seven four nine nine, yung forty-five inches, no?
Pasok.
Sige. Ayan, no? Ayan.
Vlog ka na. Vlog ka na.
So ayan guys, no ha, dito meron din silang mga uh, iPhone.
Talaga pag M S S.
So kagaya na lang po yan, mga iPhone nila dito. iPhone six, sixty-four G B, meron siyang three eight nine nine. Ayan.
Pag M S S, ganyan talaga. Hindi mo masana ano. Ganyan talaga pag M S S.
Ito, kagaya nitong iPhone six Plus, sixty-four G B, five seven nine nine.
Kung sa itel ka, mas maganda.
iPhone X R one twenty-eight G B, eleven thousand nine hundred ninety-nine.
Ay, madam, pili lang.
So ayan guys.
Madam, X R ka na lang. Ito, madam. X R, twelve thousand. May free na siyang ganito.
Yun no, iPhone X R, twelve thousand lang.
twelve thousand, one two eight na.
Hmm. Mura dito kumpara sa ano, mura dito kumpara sa, sa ano, Green Hills.
Oh, X R.
Ito na eh. Maganda yan.
Hmm. Ma'am, baka makursunodaan nyo.
Madam, ito yung X R.
Ayan.
Yan ma'am, power.
twelve thousand, may free na.
Ayan.
Ay, bariyo, kasi na sila ay tila.
Ito yung previous niya, madam.
Ay.
Madam. Madam, ito yung previous niya, no?
So ayan guys, oh, ayun, yung mga customer dito. Uh, Sunday ho ngayon at maraming mga uh, namimili.
Mga one hundred ninety, ninety
So sa mga gustong pumunta rito guys, no, madali lang pong hanapin ang Bodega ni Ninong. Bodega ni Ninong ay matatagpuan sa bagong palengke ng Taytay Rizal sa Block one, stall number thirty-two. So hindi rin po kayo maliligaw. Madali po siyang matagpuan kasi marami po silang mga signage doon sa labas na nakalagay. So, o kaya ipagtanong nyo, alam na alam na po yan. Bodega ni Ninong, dito lang po yan, no? Ground floor. So, ayan, no? Mga iPad guys, no? Ayan, no? iPad. Ma'am, yung mga iPad na yan, mga anong gen po yan?
Ay, sorry, darling.
five gen. Oh, yun guys, oh. fifth gen, mga iPad na yan. Ayan, oh, yun, oh. eight thousand seven hundred ninety-nine lang. iPad one twenty-eight, open line na siya. Ayun. Yun, pwedeng pwede na ho yan.
Oh, di ba? Ang ganda niya, darling.
Yun, sana nakakapagpa-darling, no?
Bayaran mo lang.
Ayan. <laughs>
Pwede, pwede. Ngayon na ba?
Ay, mapindot natin.
Wait lang, naglo-loading, waiting.
Ah, lobot na kasi.
Area waiting.
Lobat na, no. Ayan, oh.
Meron kami mga ano dyan, iba. Oo, oh, di ba?
Ayun, oh. Ang ganda, oh.
Ang ganda.
Alino, oh. Ayun, oh.
Ay, ang ganda naman natin. Kilala yung mga iPhone sa Marikina.
Pang live na yan.
Di ba?
Ayun, oh.
Lalo kang gumanda. Oh.
Ala, na.
Babalikan namin to the next, next time. Check ko na muna.
Check ko na.
Ay, picture nga natin, te. Next time,
Ngayon na lang bibili.
So, yan guys, no? So, ito lang yung ating update for today dito sa Bodega ni Ninong, guys, no? Every day open po sila rito. Ma'am, araw-araw open po. Anong oras po? Sab, ah,
Ah, open po tayo araw-araw po. seven po ng umaga hanggang eight thirty ng gabi.
ayun, opo, opo. Sa ngayon, ma'am, wala pa po kayong mga online transactions, no?
Wala pa tayong online transaction.
So,
Ah, walk in na lang po kayo para mas maganda makita nyo yung items na.
walk-in lang po para sure. Ah, yun. Tama po yun. Sige po, ma'am. Salamat.
Okay, thank you so much.
Yan. Okay. So, ayan guys, no? Yung update natin dito sa Bodega ni Ninong. So, sana pumunta po kayo rito. Lalo na ngayon, magpapasko na. Marami na silang mga promo, mga murang uh, items, mga buy one take one. Siyempre, maraming freebies yan, hindi mawawala. Yan ang trademark ni Ninong. So, once again, once again guys, sa lahat ng subscribers and viewers ko po, maraming maraming salamat. Nawa, uh, safe po ang lahat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, uh, subscribe na po kayo. Libre lang naman po yan. So, God bless po sa lahat.